Hi guys, magandang araw. So for today's video, may nagtatanong kasi ano ba daw dapat gawin niya or paano niya mahanap yung cellphone niya kasi na-misplace niya or nawala niya. So guys, meron po tayong pwedeng gawin, ayan, sa cellphone natin, which is matitrace po natin or malalaman natin kung nasaan yung cellphone natin. So, pwede natin malaman yung location mismo or pwede natin sundan kung nasaan or sinong kumuha ng cellphone natin. Ganito. So yun guys, ang una natin gagawin is punta tayo sa Play Store ng ating cellphone. And dito po, i-search nyo po dito yung Find My Device. Ayan, ito siya guys. So, Find My Device na application. So, i-click natin yan. So, i-download nyo lang po itong Google Find My Device. Ayan, so madali lang naman yan i-download. Tapos po, after nyo po yan mag-download,
mag-registered po kayo dyan ng inyong Google account na sa ulo nyo yung email at saka yung password. Importante to guys. Kailangan po kapag kayo ay nagre-register sa Google
Find My Device, kailangan po yung email talagang sa ulo nyo para if ever po na mawala yung cellphone nyo, importante po yan. So, yung iba pong cellphone ay meron na pong naka-install talagang Find My Device. So, tulad po ng cellphone ko, meron na talaga siya sa settings ng Find My Device. Ayan siya guys. I-on ko na lang siya guys. So, i-search nyo lang dyan sa inyong settings ng Find My Device. Ayan. Tapos, i-turn on nyo lang to. Tapos, magla-login po kayo dyan. Ganun po. Pero so, sa iba pong cellphone, kailangan nyo pa rin po mag-download at i-turn on nyo po yung Find My Device nyo or yung application ng Google. So, after po nyan, dapat po naka-sign in kayo dyan. And ang gagawin nyo po, if ever na mawala, ang gagawin po natin guys is punta tayo sa Google. Ayan. So, halimbawa po nawala na yung cellphone mo, makikihiram ka po ng cellphone sa mga kapatid mo, sa mga friends mo, or bahala kung kanino ka manghihiram para po mahanap mo yung cellphone mo kung nasaan. Ganitong gagawin guys. Punta tayo sa Google. Kailangan nyo po mag-sign in ng email at password nyo na ginawa nyo sa Find My Device ng cellphone nyo. Ganun guys ha. Importante po yun. Dapat po yung email at password, alam mo talaga at maisa-sign in mo talaga sa cellphone na gagamitin mo para po matrace yung cellphone mo kung nasaan. Ayan. So, tapos pagdating nyo doon, pagka-sign in nyo, i-search nyo lang yung Find My Device, tapos i-click nyo lang tong pinakauna. And then, ayan siya guys. Di ba nag-sign in po kayo? Makikita nyo agad kung nasaan yung cellphone mo at makikita mo po kung online ba siya or ano yung ginagamit niyang wifi. Ayan siya guys. O, makikita mo talaga dyan. Pati yung location niya, makikita nyo guys dito. Ayan siya. So, tapos hindi lang yan guys. Di ba malalaman nyo po yung Yung location po. Ang gagawin niyo guys is pwede nyo pong patunugin yung cellphone. Ayan, play sound. Yun po ay kapag pinindot mo to, tutunog po yung cellphone mo. Pangalawa guys, secure device. Lock device and sign out or on your Google account. You can also display a message or phone number on the lock screen. So yun guys, ilalock yung cellphone mo, tapos ilalog out yung mga account mo nandun sa cellphone mo kapag pinindot mo itong secure device. Ayan siya. So if ever guys na hindi mo mahanap yung cellphone mo, ayan siya guys, oh. Ganito, last seen. Ayan siya. Tapos, yung location niya guys, I'm sure nandito yan. So hindi ko napakita kung nasaan ako. Dito, pipindutin ko kasi makikita nyo dyan yung aking location, exact location guys. Ayan siya. Makikita mo dito. Tapos, ayan, makikita mo dito yung last seen just now. So, if ever guys na hindi nyo makontak yung cellphone nyo or hindi nyo mahanap, ang gagawin nyo na lang ay ito. Play sound, secure device, ayan. I-erase mo yung mga account mo, baka kasi ma-hack, di ba? Baka may mga bank account kang naka-on doon sa cellphone mo, importante yon, i-secure device mo na. Tapos guys, erase device. Yung erase device guys, as in totally deleted po yung lahat ng laman ng cellphone mo. Hindi niya magagamit. Di ba guys? Ito siya guys, oh. Erase all content from the device. After your device has been erased, you can't locate it. So, ganun guys. Kapag erase device, kahit mga pictures, madidelete. Ganun po. Ang kaibahan nga lang po ng erase device, once na i-open niya yung cellphone, hindi mo na po matitrace. Ayun. So, ganun po. Ayan. So, yung secure device, ilalogout niya yung mga account mo, tapos ila-lock niya. Ayan. Parang ila-lock niya, hindi niya mabubuksan syempre. So, ganun lang guys. Ang gagawin po natin yung Find My Device, dapat agad-agad guys. Kasi, syempre, para hindi pa ma-reformat ng nakakuha, di ba? May mga masama kasing loob na nire-reformat agad, hindi mo na natin matitrace. So, ganun lang guys. Sana po nakatulong ito. So, napaka-importante po talaga ng Find My Device para if ever po na mawala yung cellphone natin is matrace agad natin at may magawa tayo agad-agad. So, di ba guys? Malaking tulong to. Ako laging naka Find My Device ako kasi if ever, di ba, matitrace ko siya agad-agad kasi laging naka-open din itong cellphone ko. So, yun lang guys. Sana i-share nyo itong video ito para sa iba. And thank you for watching.